Ano tinitingin-tingin mo dyan, idol? Sinisilip-silip mo dyan. Ang lalim ng iniisip mo. Ano, idol? Anong tinitignan-tignan mo dyan? Ha? Anong ginagawa-gawa nyo dyan, mga idol? Ah, mga idol. <clears throat> Ah, idol, anong ginagawa-gawa niyo dyan, mga idol? Good morning, good morning. Si Idol Kapakners. Yan, mga idol. Good morning, good morning. Saan ang gala ngayon, mga idol? Punta tayo doon sa ano? Mang Kuya Oliver's Gotohan. Dito lang yan sa San Juan, Batangas. Let's go!